Ay mga Lods, kamusta po tayong lahat? Ito na naman, out na tayo mga Lods. Yun mga Lods, ito po yung Al Sadd mga Lods. Ayan. Yun mga Lods. Yun. Ah. Al Sadd Metro Station. Ayan. Ayan mga Lods. The world meets again in Doha. Ano kasi yun mga Lods. Late tayo naka ano yun mga Lods. Walking distance lang yung ano natin, yung room natin sa metro. Ano ba masyadong tao. Ganito lang yung buhay. Yan. Dito na tayo. Sa ano natin, ito yung ano natin mga Lods, sixth floor. Sixth floor tayo mga Lods. Ayan, papasok na tayo mga Lods. Ah. Ayan mga Lods. Mga parking.